At saka mga kasari, huwag niyong laging habulin yung mga mura. <laughs> Hello mga katindahan, ako po si Liezel Domdom.
May lamok.
Kumusta po kayo? Welcome sa aking sari-sari store. At syempre, alam nyo naman dito sa channel natin, walang halong etchos-etchos dito. Puro tunay na tips, unboxing at kwento sa buhay tindahan natin. Ngayon mga kasari, doble unboxing tayo. Una itong Daimaru Mosquito Killer kasi tag-ulan na mga kasari at para may mga meeting na dito sa tindahan ko yung mga lamok. At syempre ito, pangalawa itong Scotch-Brite na heavy duty para malaman natin kung may fake nga bang kumakalat o nagbago lang ba talaga ang quality ng ating Scotch-Brite na ginagamit. Mag-share din ako sa inyo mga kasari ng karanasan ko sa pagbili ng mga paninda na alam nyo na, parang legit sa umpisa pero plot twist pala sa huli. Unahin ko lang muna itong Daimaru mga kasari sa pag-unbox. Alam nyo ba mga kasari na dati ay katol-katol lang yung ginagamit ko dito sa tindahan. So pag sinindahan ko mga kasari, feeling ko parang ako na yung tinitest sa ano, science lab kasi ang hirap huminga. Ayaw ko kasi yung mga ganong usok, lalo na yung mga silab ng basura, ayaw ko nun. Inuubo ako lalo mga kasari. Tapos, electric swatter, yung may, yung parang badminton. Ay nako, nakaka-enjoy siya pag naririnig mo yung tss, kada may namamatay. Pero, nako, ang bilis masira nung nabili ko sa Shopee. Tapos, spray, yung Baulilay. Wag na lang. Nanunuot sa lalamunan ko yung amoy. Parang malalason ako every time na nasisinghot ko yung spray na yun. Kaya ito mga kasari, in-order ko na to. Sabi kasi sa description nung in-order ko to, meron daw itong dual fifteen watts na black light. So yung parang ano siya, yung bumbilya. Kaya niyang mag-cover hanggang fifty square meters. Kaya perfecto sa tindahan ko kasi medyo madilim dito sa paligid, sa loob ng tindahan ko. At ang pinaka-importante, walang harmful radiation itong nabili natin na ito. Safe sa tao, pero hindi safe sa lamok. Hindi safe ang lamok dito. Sorry na lang yung mga lamok. End game na para sa inyo mga lamok kayo dyan. So, ito na siya. Daimaru yung tatak niya, guys. Unbox ko lang mabilis. Ito na yung ating mosquito killer. Ang pinili ko ay, bakit ten watts lang to? Dapat fifteen watts yung order ko. So, mali ito. So, i-check natin sa seller. Actually, parehas lang yung presyo ng ten watts at saka nung fifteen watts. Hindi ko alam kung bakit nagkamali sila sa description. Pero dapat ito ay fifteen watts. So, ito na mga kasari, tetesting natin kasi may hiniredy ako ditong saksakan. Meron itong kasama na parang ikakabit dito, kanakadena, para isasabit mo siya kung saan mo gusto ilagay. On. Ayan, ito yung magiging itsura niya. So, ito daw kulay blue light na ito, yung nakakaengganyo sa lamok para lumapit. So, ilalagay ko muna to sa baba kasi maraming lamok dito sa baba. Ngayon guys, lipat tayo dito sa isang parcel natin na Scotch-Brite Heavy Duty. Dati may nabibili ako nito sa online shop na alam niyo yung lagi kong sinishare, hindi ko nababanggitin, hindi ko nasasabihin kung saan yun. Tapos yung nabili ko sa kanila, na ibenta ko sa mga customer kasi tig isang dosena yun. At may mga customer akong nagreklamo na mabilis mapudpod yung pinaka-green. Hindi naman nila direktang sinabi na peke, pero sinabi nila sa akin mabilis mapudpod. Pero itong ating nabili, sa legit na seller ko kasi ito binili, medyo makapal yung kanyang pagka-Scotch-Brite. So yung ganitong size, wala na kasi akong stock. Ang bili ko nun sa online bilihan ko, Doon sa dalawa kasi ang bilihan ko, diba? Sa grocery wala nito, tapos yung isa. Ang bili ko ng mini sponge doon, two hundred forty-nine, twelve peraso. Tapos yung isang size, naka-size nito, yung one hundred millimeters by seventy millimeters, yun ay two hundred six point nine five ang anim na peraso. Kaya thirty-four point four nine yung presyo nun. Ang benta ko nun, forty-four pesos per piece kasi slow moving yon. So sa umpisa, okay naman siya. Matalas naman. So nakakakuha naman ng dumi. Pero after ilang araw, yung pinaka green scrubbing pad parang biglang nagpa-file ng <laughs> resignation. Tanggal agad. Ang bilis mapudpod talaga as in. So dalawang customer ko at pati yung isa doon, yung biyanan ko, ang nag-feedback na ganun nga yung Scotch-Brite ko. Kasi di ba yung dating Scotch-Brite na alam natin, inaabot ng linggo bago lumambot. Kaya nag-decide ako na bumili dito sa official store sa Shopee para ma-sure na legit. Kasi hindi ko pa naiisip dati na ba may shop nga pala ang Scotch-Brite sa Shopee. Ano? So nag-try ako, ito na nga yung na-order ko. Itong nabili ko na to, one hundred millimeters ang size by seventy millimeters. Tig six pieces per pack at tatlong pack ang kinuha ko. So eighteen pieces lahat ito. So ang regular price ng kada pack nito ay one hundred forty-one pesos. So total nito four hundred twenty-three dapat. Pero dahil may voucher ako discount, three hundred twenty-three na lang ang binayaran ko. Kaya per piece seventeen point nine four na lang itong isa. Mas mura kaysa sa dati kong nabili na parang peke. Uh, sigurado mas matibay ito kasi may tiwala ako na magtatagal to kasi sa legit na seller ko talaga siya binili. Mas napamura pa ako kasi sa discount ng Shopee. Ito na nga mga katindahan, real talk tayo. Kapag nasira agad yung binibenta mong paninda, minsan hindi yung brand yung sinisisi ng customer, kundi tayo, di ba? Kaya kung gusto natin na bumalik sila at maging suki, siguraduhin natin na quality yung ibibenta natin sa kanila. So yung biyanan ko, oo, bibili pa rin yun kahit may reklamo siya sa mga products ko. Uh, bibili at bibili yun kasi hindi yun lumilipat sa ibang bilihan. Siyempre, pamilya eh. Pero yung ibang customer, hindi na yan magdadalawang isip lumipat sa ibang tindahan. Minsan kasi, nadadala tayo sa murang presyo. May mga naglalako dyan minsan, may mga dalang produkto, may nilalakong produkto. Sobrang mura at may mga pa-freebies pa sila. Pero kapag nasira agad, wala ka nang hahabulin. Marami mga kasari natin ang nabiktima na ng mga ganon, yung mga nakamotor na nag-aalok ng kung ano-ano. So, dati may mga nag-o-offer sa akin ng ballpen. Nung bago pa lang akong nagsasari-sari store, wala pa akong <laughs> idea. Pero may free, ano yon, yung pang price, yung gun tagger. So, diba, wow na wow talaga. Pero nung gusto ko nang ibalik yung mga items kasi promise nila pwede daw ibalik pag hindi naubos, hindi ko na sila makontak. Nawala na sila parang bula. Buti na lang konti lang yung presyo na binili ko sa kanila, parang five hundred lang. Tinago-tago ko pa yung resibo. Tapos yung kapitbahay ko dito may tindahan, mas malaki sa kanya, one eight yata. Pinangakuan siya ng libreng estante at saka signage. So hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakakalimutan experience sa pagtitindahan, yung naloko ako nung mga naglalako na yan. So kaya kung gusto nyo ng mas uh, legit na paninda, doon kayo sa legit na supplier mga kasari. Kaya naman mga kasari, para hindi tayo mapasama sa ganyang sitwasyon, ito yung mga tips ko sa inyo. Bumili sa legit na supplier, katulad nito, ang dami nitong followers doon sa Shopee.
Mas mabuti kung may official receipt. Ito naman, i-screenshot mo lang yung resibo, pwede mo pang i-return refund, di ba? So, i-check ang packaging kung iba ang kulay, print o spelling, magduda ka na. Huwag mo nang bilhin. Saka kung mas mura, tas may mga freebies pa na too good to be true, huwag ka nang pumatol sa mga yan tapos wala pang pwesto. Iwasan yung mga naglalako na walang pwesto. Nako, mahirap habulin yung mga ganyan, problema lang iyan. So, mas maganda makinig ka sa mga feedback, sumali ka sa mga groups, sari-sari store groups para ma-aware ka. Basta kung na-scam ka man or nabudol ka na, gawin mo yung uh, experience na yan para matutunan mo lahat ng mga dapat mo matutunan sa pagsasari-sari store. So ako, kung di mo pa na-experience ito, binanggit ko na sa'yo, shinare ko na sa'yo para maiwasan mo rin na maranasan yung naranasan <laughs> namin. At saka mga kasari, huwag niyo laging habulin yung mga mura. <laughs> May lamok. Minsan, mas mahal ng konti pero mas tatagal. Pero dito, mas napamura ako pero siguradong legit, di ba? Nakakatuwa. Ang saya-saya ko. So, ayan mga katindahan, mission accomplished tayo. Na-unbox na natin yung Daimaru Mosquito Killer na may napatay na siyang isang lamok. At saka Scotch-Brite Heavy Duty. At may dagdag pang tips para sa iwas peke, iwas fake para sa inyong mga kasari-sari store para hindi nyo rin maranasan. Tandaan na mas mahalaga ang tiwala ng customer sa atin kaysa sa maliit na matitipid natin. Kung gusto nyo pa ng ganitong kwentuhan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa kapwa tindero-tindera atong video natin na ito. Kita-kits sa susunod na video mga kasari. Ayan, sa sari-saring kwento. Kita-kits tayo mga kasari. Kung yan lang mga kasari, happy selling. God bless. Bye-bye. Sana makarami yung benta.
So, ito na yung ating Daimaru mga kasari. Dito sa ilalim ng mesa ko inilagay kasi dito ako lagi nakapwesto. At marami na siyang napatay. Kaso, yung mga bangaw dito na napatay ay tinanggal na ng anak ko, tinaktak na. Pero sobrang dami ding bangaw. At dinadala ng mga langgam yung mga napapatay na insekto kaya hindi tayo nakaipon dito. <laughs> Kinukuha agad nila. Hindi ko alam na mayroon palang mga insekto na ganito dito sa tindahan. Ngayon ko lang nalaman, yan yung parang paru-parong maliliit. Meron pala akong insektong ganyan dito. Tapos pati niknik, daladala na rin sa pagpatay. Ayan, may mga lamok siya doon, no. Talagang napapatay talaga sila. Guys, nahihila to dito kung gusto nyong linisan. Tapos, dito may instruction dito na kailangan mong lagyan ito ng kahit konting tubig. Itong lagayan na ito, lalagyan ng tubig. So, ayan, oh. Optional use. Tapos, ito yung pinaka-warranty niya. Ito yung sinasabi ko sa inyo, parang kadena niya, guys. Para kung saan mo isasabit. Since dito ang lamok sa baba, kasi ako daw ay type O ang dugo ko. Habulin daw ako ng lamok. Ayun, oh, merong isang bangaw. Kahapon siguro may anim na bangaw dito. Ito bago to, ngayon lang to. O yan, tumatambay sila dun sa mga soft drinks natin. Yung bote ng soft drinks na pinaplastic. Di ba minsan pag sinasali natin sa plastic may natitira sa bote. So yun ang gustong gusto nila. Kaya yung mga bote ko ng soft drinks tinataob ko sa lagayan para hindi nila mapasok. Kasi ano, kakadiri guys pag yung mga uh, soft drinks ay may mga bangaw. Naranasan ko na yun, meron akong vlog nun. So hindi ko na inulit na laging nakatihaya yung mga bote ko.
So yun guys.
Ito naman yung ating Scotch-Brite mga kasari. Ginamit na namin sa loob ng bahay yung isa. At ayun, kasalukuyang ginagamit ng asawa ko kaya hindi ko mahiram. Pero sobrang kapal ng kanyang ano, scrubbing pad. Kaya legit na legit to guys. At matigas talaga siya kumpara dun sa nabili ko sa isang online bilihan ko ng mga grocery. So, yan. thirty-seven yung benta ko.